Ayan po, sa episode na ito, ano po? Ah, ito po naman yung naging resulta po ng ating harvest dito ng mais po. Oh, nandito po tayo ngayon sa maisan. Oh. Yan, ito na po yung ating pinagharvestan. No? Yan, ating pong pinag-iisipan pa kung ano yung mga next na itatanim natin. Oh. Yan, oh. At gawa po ng busy pa tayo sa iba ay hindi pa po natin nililinis o sinisimpan. Gawa po ng para hindi po agad magdamo. Oh, pag po tinanggal natin yan, posible pong mawawala ng lilim yung ano po ng ating mais. Aho. Ay, yung ating plat, magkakaroon po siya ng posibleng mga damo. Oh, yan, tulad po nito. Ito yung mga mabibilis magdamo. Pero malabo pa rin ang lupa. Oh. Yan. Nag-aani na po din sa ating kahanggan. Oh. Yan. Ay maulan-ulan po. Kaya pahinto-hinto. Para po naman sa ating harvest ay ayos po naman. Hindi naman natin sasabihin na kataay medyo ikanatalo o ano. Aho, yan oh. Ari po yung spray na. Aba ay pagkabilis din naman pala ng kumapalanda mo na rin kabika. Oh. Siguro ari mai-spray na rin natin. Atin po lilibutin ito. Ano ka style na rin? Baka naman ari puro atang ya. Aba, harvest na rin pala rin. Oh. Ani na rin po. Aring kahanggan. Eh, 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 may mga atangya pa rin, oh. Kaya, maasis. Mm. Ang daming nanlilipad. Makakapag-apply pa rin tayo. Wala tayong papakinabangan din pala. Mm, butit na bisita natin, ha.
Harvest na po rin kahanggan ay. Oh. Ah, hindi pa rin pala tapos. Yung pa, oh, may mga timpok pa din, oh. Gawa ng ulan. Ah, talaga nga naman. May mga natira pa rin, oh, sa manok. Oh. Pwede ito sa manok. Mm. May na, ano po, na, nalisan po ba? Yan, ba sinusulsog ng uwak, o sinusugsog, oh. Yung lahat ng meron, oh. Talino talagang uwak. Dami pa rin palang pakain sa manok. Mm. Ito po naman hindi na pwedeng binhiin. Mm. Bibili na lang po tayo ng panibagong binhi. <clears throat> Ayun po, ay ayos din po naman ang laging ani natin dito. Umabot po ng ano po, hindi man po ara eksakto pero ito yung mas nalalapit. Umabot po ng nasa isang tonelada at kalahati po hanggang doon sa paikot. Bale, ang seeds nga ba natin ilan? Para naka-apat na kilo ay or higit. Hindi ko na rin po gaanong matandaan po yung ating buto, pero nasa vlog po naman natin. Oh. Ay di basta't yun po yung total na harvest natin. Para po sa akin at isang mag uh, mamais yung babase dun sa ating tinanim ay mahina po yung naging ani natin. Gawa nga po ng nagdubol-dubol po yung tanim. Oho, yun lang po masasabi ko sa inyo. Kumpara sa iba, ang apat, kumbaga, ang sabi nung iba po dito, ang isang kilong buto, dapat pwede siyang mag-harvest ng isang tinulada. Oh, yung isang kilong binhi. Oh, yun po. Ay di kumpara sa atin sa apat, ay layo ano po. Kumbaga okay po naman para sa akin po. Kumbaga yun na po. Tapos po ang presyo, ah, may hindi po nag-uniform price. May fifty, yung mga reject pumunta sa thirty, may twenty-five yung mga mas bungi, yung mas mga bungi pa libre na. Oh, kaya po kung i-estimate natin ang naging ano po natin, ang estimated ko po na Total na ano po natin, nabenta ay ah, yung presyo ay nasa thirty-five po per kilo. Lahat po. Di kumbaga kung kukuntahin natin, isang tinulada at kalahati, sa isang tinulada ay thirty-five thousand. Tapos yung kalahati, ay di magkano nga abutin noon. Kathang isip. thirty. thirty. Ba, paano ba? Kalahati ng thirty ay fifteen. fifteen plus thirty, forty-five. Yun, parang magsi fifty mil ano po. Sakto ba o higit? Yun po ang ating napagbintahan. Okay po naman, sulit. Aho. Yan, ito po. Dito po tayo naka harvest. Yan. Ito pong side dito, kahit yan ay medyo masukal, malalaki po naman ang naging puso. At gawa ho ng one by one natin siya tinanim. Yan, malalaki po dito. Dami pa pala nating mga sasaligsig ay. Mm. Dapat pala ito yung sako. Ay, pero ito po pala naman makukuha natin pag nagtabas ng pang ano. Yung paglilinisan na natin. Parang mayroon pa eh. Oh, puro mais pa pala rin. Yan oh. Yan oh. May ma ano pa pala dito. Mga mahahalaw pa. Hindi po naman masasayang at pang ano natin, pang baboy at pang manok. Yan pa oh, sa gilid. Daanin na rin din eh. Ah, pagkasukal po. Yan na po yung ating maisan. Oo. Para po sa akin, ako po'y naayusan din at gawa ng kumbaga nasulit yung iniupa, opo, tapos ay kumita rin po naman. Yun, yun po ang ano natin. At po naman kapalit, puro sukal. I-spray na po uli yan. Pampalinis uli. Yung napera po, ay pampalinis uli. Tapos nakaraos yung mga iba. Oo. Yan, yan po namang isang tinulad at kalahati natin. Hanggang dyan pa po, sa bandang likod riyan. Yan, hanggang dito.
Oo. Itong part na ito po, napakahina dito. Diyan naman tayo bumawi sa kabila. Ito, nakarami po din. At pagkatataas ho ng mais diyan. Yan, dito po ito. Itong banda-banda dito ang nakarami-rami. Oh. Ito po ang naging ganap sa ating taniman ng mais. Bala ko po ito yung mais uli ang ating idadali. Tatanim dito. Yan, yun na po ang kahulihang update natin sa ating maisan. Ayos po naman, maraming napakain, maraming napaligaya, maraming nabigyan ng trabaho. At ang isa pa po ay ano, yung mga customer natin ay ano, nagtatanong pa rin hanggang, hanggang ngayon po ba, gawa ng ano, meron pa ba? Ay sabi ko wala na po, bagong tanim na uli. Gawa po ng mas gusto ng ating mga customer ay kulay puti, oh, mabenta. Para po sa akin, oh. Yan, hindi po tayo nagka-problema sa market ng mais. Ito po ang nangyari, oh. Pagka nalinisan na, wala sukal. Dito na po tayo susunod, oh. Wala pa pong hulog at hindi ko muna hinuhulugan gawa ng maulan. Ay pag po nabadbad ng mga apat na araw yung buto, bulok. Sayang din, eh baka tayo makadali ng isang kilong buto na mapabadbad sa tubig. Ay di hindi na rin po papakinabangan at maraming mamamatay. Matubig po ay. Pero pag po naman nakapagpasibol tayo, sure na ano na yan. Oh. Magaganda at gawa po na. May mga plat ito. Oh. May mga drainage patapon. Ayun po, ay paano po? Salamat po sa inyong pagsama. Ano po? Yan, ingat po ang lahat. Happy lang po. Basta yun lang po yung ating naging ganap sa maisan. Nakaraos, nakalusot. Aho. Yan, sana po ay maka-inspire po sa inyo. Oho. Kaya naman pong pinagbunuan, ano, ibig sabihin yung naging pinira natin tapos ay malawak yung pinag-ikutan. Oh, pero sana po naman sa habang patuloy tayo nagtatanim ay may mga mapupulot tayong aral. Ayan, salamat po sa inyong pagsama. Ingat po ang lahat. Happy lang po. Bye.